Naramdaman mo na din ba na parang ang iyong pagiging introvert ay hindi aksidente? Na ang iyong kagustuhan sa pag-iisa, malalim na pagmumuni-muni at pagiging sensitibo sa paligid mo ay hindi basta-basta mga katangian lang, ngunit isang bagay na mas malaki? Paano kung pinili pala ng iyong soul ang landas na ito bago ka pa ipanganak? Maraming spiritual at pilosopikal na tradisyon ang nagmumungkahi na ang ating mga soul ay hindi aksidenteng pumapasok sa mundong ito. Sa halip, maingat nilang pinipili ang mga kalagayan ng kanilang pagkakatawang tao, kabilang ang mga katangian ng personalidad, hamon at lakas upang mapadali ang kanilang growth at ebolusyon. Kung ikaw ay isang introvert na tao, ang iyong pagiging tahimik at mapanimdim ay hindi nagkataon lamang. Isa itong deliberate choice sa soul level. Idinisenyo upang gabayan ka tungo sa pagtuklas sa sarili, karunungan at malalim na koneksyon sa mundo. Ang iyong introversion ay hindi isang bagay na dapat ayusin o pagtagumpayan. Isa itong sagradong blueprint, isang landas na naaayon sa iyong mas mataas na layunin. Narito ang mga dahilan kung paano nga ba nagiging introvert ang isang introvert. Number one, pinili ng iyong soul ang pag-iisa para tuklasin ang mas malalim na mga katotohanan. Habang ang ilang soul ay umuunlad sa mga panlabas na stimulation at patuloy na pakikipag-ugnayan, ang iyong soul ay naghahangad ng ibang bagay. Yun ang panloob na paglalakbay. Hinahangad nito ang isang buhay kung saan ang karunungan, pagsisiyasat sa sarili at malalim na kamalayan sa sarili ang magiging sentro. Sa pamamagitan ng pagpili ng introversion, tiniyak ng iyong soul na ikaw ay maghahanap ng mga sagot sa loob sa halip na madistract ng ingay ng panlabas na mundo. Ang kakaibang landas na ito ang magbibigay daan sa iyo na matutunan ang mga katotohanang maaaring makaligtaan ng iba para kwestiyonin ang iyong existence at upang alamin ang kahulugan na nakatago sa ilalim ng buhay. Kung saan ang iba ay maaaring makita ang pag-iisa bilang hindi mabuti, makikita mo itong nagpapayaman. Kung saan sumusulong ang mundo, humihinto ka, nagmumuni-muni at hinahanap ang higit pa sa kung ano lang ang nakikita ng mata. Ang iyong introversion ay hindi isang limitasyon. Ito ang gateway sa malalim na mga insights na kakaunti lang ang nakakarating. Number two, nais ng iyong soul na maging tagamasid ka, hindi lang isang kalahok. Sa iyong nakaraang buhay, maaaring malalim kang nasangkot sa panlabas na mundo, naghahabol ng status, humihingi ng approvals, o pagsunod sa mga inaasahan ng lipunan ng walang tanong. Sa pagkakataong ito, maaaring pinili ng iyong soul ang introversion para umatras, pagmasdan ng buhay mula sa isang bagong posisyon at bumuo ng higit na pag-unawa sa mga complexities ng mundo.
Ang pagiging isang tagamasid ang magbibigay daan sa iyong makakita ng mga patterns, emosyon at katotohanan na nakakaligtaan ng iba sa kanilang pagmamadali sa pakikipag-ugnayan. Napapansin mo ang mga banayad na detalye, mga hindi binibigkas na salita at mga nakatagong motibo. Ito ay hindi tanda ng withdrawal. Ito ay isang kaloob ng mas mataas na kamalayan. Sa pamamagitan ng pagmamasid, nalilinang mo ang karunungan na maaaring humubog hindi lamang sa iyong buhay kundi pati na rin sa buhay ng mga nakapaligid sa iyo. Number three, ikaw ay nakatadhanang paunlarin ang iyong inner strength, hindi umasa sa iba. Marami ang naghahabol ng validation, approval at enerhiya mula sa iba. Ngunit alam ng iyong soul na ang tunay na kapangyarihan mo ay magmumula sa loob. Pinili nito ang isang landas kung saan bubuo ka ng self-sufficiency, resilience at quiet confidence nang hindi umaasa sa patuloy na social reinforcement. Ang iyong kakayahang ma-enjoy ang pag-iisa, makahanap ng ginhawa sa iyong sariling mga iniisip at mag-navigate sa buhay ng walang panlabas na pag-aproba ay isang espiritual na lakas. Itinuturo nito sa iyo na manindigan ka sa kung sino ka kahit na hindi nauunawaan ng mundo ang iyong pagiging tahimik. Sa pag-iisa ay hindi nawawala ang iyong sarili. Matutuklasan mo dito ang iyong sarili. Number four, nandito ka para makawala sa kababawan. Hindi lahat ng soul ay ginawa upang sundin ang nakararami. Ang ilan ay sinadya upang humiwalay sa ingay at hanapin kung ano ang totoo, makabuluhan at tunay. Alam ng iyong soul na sa pamamagitan ng pagpili ng introversion, natural mong ilalayo ang iyong sarili sa mga mababaw na pag-uusap, sapilitang pakikipag-ugnayan at mga pressure sa lipunan na hindi umaayon sa iyong tunay na diwa. Hindi ka sinadya na umiral lamang sa kababawan. Ginawa ka para sumisid ng malalim sa mga relasyon, ideya o personal na paglago. Naaakit ka sa authenticity. Maaring hindi palaging madali ang landas na ito, ngunit tinitiyak nito na kapag kumonekta ka sa mga tao, ang mga koneksyon na yon ay tunay, makabuluhan at naaayon sa layunin ng iyong soul. Number five, ipinanganak ka upang malalim na maramdaman ang mga bagay. Bagamat ang ilang mga soul ay dumadaan sa buhay ng walang gaanong pagmumuni-muni, ang sayo ay pinili na makaranas ng mga emosyon, pag-iisip at kalagayan ng mga tao sa isang intense at malalim na antas. Hindi ka lang naririto para mabuhay, nandito ka para makiramdam, umunawa at baguhin ang iba. Ang iyong malalim na pagiging sensitibo ang nagbibigay daan sa iyong kumonekta sa mundo sa mga paraan na hindi kailanman mauunawaan ng iba. Nararamdaman mo ang mga emosyon sa mga salita, enerhiya sa likod ng mga aksyon at ang hindi nasabing mga katotohanan na hinabi sa mga sandali ng buhay. Hindi ito isang pasanin, ngunit ito ay isang makapangyarihang kasangkapan para sa paglago, empatiya at karunungan. Ang iyong lalim ay isang regalo. Binibigyan daan ka nitong gawing pang-unawa ang sakit, pag-iisa sa kamalayan sa sarili at katahimikan sa kalinawan.
Number six, nais ng iyong soul na mamaster ang sining ng katahimikan. Ang katahimikan ay hindi walang laman. Ito ay puno ng mga insights, intuition at transformation. Alam ng iyong soul na sa mga tahimik na sandali, maririnig mo ang mga bulong ng katotohanan na ang iba ay nilulunod sa pamamagitan ng mga distractions. Sa pamamagitan ng pagyakap sa katahimikan, natututo kang mag-tune sa iyong panloob na karunungan, makinig sa iyong intuition at kumonekta sa mas malalim na agos ng pag-iral. Habang ang mundo ay maaaring natatakot sa katahimikan, ikaw ay umuunlad dito. Sa katahimikan, nakikita mo ang kapayapaan, kalinawan at koneksyon sa isang bagay na higit pa sa iyong sarili. Number seven, alam ng iyong soul na ang paghiwalay ang magiging daan sa iyong awakening. Kung minsan sa iyong paglalakbay ay maaari kang makaramdam ng kalungkutan, ngunit ang iyong pag-iisa ay hindi isang parusa. Ito ay isang paanyaya na gumising. Maraming mga espiritual na tradisyon ang nagbibigay diin sa pangangailangan ng pag-atras mula sa mundo upang makakuha ng mas malalim na karunungan. Kaya pinili ng iyong soul ang introversion dahil alam nito na sa pamamagitan lamang ng pag-iisa, doon mo maaaring tunay na magising ang iyong mas mataas na sarili. Ang paghiwalay ay lumilikha ng espasyo para sa pagtuklas sa sarili. Binibigyan daan ka nitong magmuni-muni, lumago at muling kumonekta sa pinakamalalim na katotohanan ng pag-iral. Kung mas niyayakap mo ang landas na ito, mas naaayon ka sa karunungan na pinili ng iyong soul upang matuklasan. Number eight, pinili mo ang buhay na ito para kumonekta sa mas mataas na karunungan. Ang mga taong introvert ay madalas na naaakit sa pilosopiya, spirituality, creativity at personal na paglago. Hindi ito nagkataon. Ang iyong soul ay natural na naghahanap ng mas mataas na pangunawa. Hinihila ka patungo sa kaalaman at mga pananaw na higit sa material na mundo. Ang iyong landas ay hindi tungkol sa walang katapusang mga distractions. Ito ay tungkol sa paghahanap ng mas malalim na kahulugan, pagkwestiyon sa katotohanan at pagtuklas sa mga katotohanang hindi napapansin ng iba. Ito ang dahilan kung bakit naaakit ka sa mga libro, sining, musika o mga sandali ng pag-iisa kung saan malayang gumagala ang iyong mga iniisip. Ang iyong introversion ay ang iyong tulay sa mas mataas na karunungan. Number nine, narito ka para turuan ng iba tungkol sa lalim at kahulugan ng buhay. Kahit na hindi ka palaging nagsasalita, ang iyong presensya ay nagdadala ng isang tahimik na kapangyarihan. Maaaring pinili ng iyong soul ang introversion bilang isang paraan upang manguna sa pamamagitan ng pagiging halimbawa. Pinapakita sa iba na ang buhay ay hindi lamang tungkol sa mga mababaw na koneksyon o patuloy na aktibidad. Sa pamamagitan ng iyong lalim, pagmumuni-muni at pagiging tunay, tinutulungan mo ang iba na makita ang kagandahan sa katahimikan, ang karunungan sa katahimikan at ang kahalagahan ng tunay na koneksyon. Hindi mo lang isinasabuhay ang iyong katotohanan, ngunit nagbibigay inspirasyon ka din sa iba na gawin din yon.
At number ten, nakatadhana mong matuklasan ang kapangyarihan ng pag-iisa, hindi ka lonely. Merong malalim na pagkakaiba sa pagitan ng loneliness at pag-iisa. Pinili ng iyong soul ang introversion upang maranasan mo ang kagandahan ng pagiging mag-isa nang hindi nakakaramdam ng kalungkutan. Sa pag-iisa, hindi ka walang laman, puno ka ng pananaw, kalinawan at koneksyon sa isang bagay na mas malaki. Hindi ka natatakot na mag-isa dahil sa mga sandaling ito, ang pakiramdam mo ay higit kang naka-align sa iyong sarili at sa mundo. Shoutout sa mga nanood at nag-comment last upload na ang high vibrational energy ng isang introvert na tao. Shoutout kay Paul Eliakim Saldoga. Sabi niya, ang taong hindi nagsasalita pagtapos bastusin ay isang taong dapat katakutan. Ang kanyang katahimikan ay may kapangyarihan, ang kanyang pagtitimpi ay nagsasalita ng malakas, at ang kanyang pagpipigil ay isang puwersa na dapat katakutan. Mag-ingat sa mga tahimik dahil meron silang lakas ng loob na kayang kumilos ng hindi namamalayan. Sabi naman ni Junjun Perang, be the type of energy that no matter where you go, you add value to the spaces and lives around you. God bless Sir Eypii. At ayon naman kay Marie the Lightworker, relate much ako sa episode na to. Bilang introvert, tahimik lang, mapagmasid, nakikiramdam kung anong susunod na mangyayari. Hindi ko kailangan ng papuri, ayaw ko talagang pinapansin ako ng mga tao sa paligid. I'm not comfortable. Thank you, Sir Eypii. Another great episode, more power po. At shoutout din kila Louie Borlongan, Arnold Cruz, Marilyn Obra, Pax Tumulak, Wilfredo Saenz, Kalayaan Kapayapaan, Emma Villanueva, Michael Serrano, Avaji Espinosa, at kay Alvin Jomawas. Kung gusto niyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga isi-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Ang iyong introversion ay hindi isang pagkakamali. Ito ay isang disenyo, isang layunin at isang sagradong paglalakbay. Sa halip na questionin kung bakit ka naiiba, yakapin mo ito. Pinili ng iyong soul ang landas na ito dahil ikaw ay inilaan para sa isang bagay na mas malalim, isang bagay na mas makabuluhan, at isang bagay na hindi pangkaraniwan. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, i-share ito sa iba, at mag-subscribe kung hindi ka pa nakakasubscribe. See you next time! Alam mo ba na posible din sa isang introvert na magkaroon ng high vibrational energy? Panoorin mo sa video na to.